So ayan, dumating na yung alaga ko, nakahabol. Ayan, no?
Hello po. Nakikikain na naman po ako.
So ayan, good morning mga katatay. Nag-iinit tayo ng tubig. Ngayon eh, pag-uusapan natin yung tungkol sa kape. Kung napapansin nyo, araw-araw tuwing umaga eh, mahilig ako magkape. Pag-uusapan natin eh tungkol sa ano, yung mga benefit at saka bad effects ng kape. Yan ang pag-uusapan natin. So, ngayon sa kasalukuyan eh, nag-iinit muna ako ng tubig. Tapos yung almusal natin, ito. Yung nilagang saging yung nakuha ko dyan sa sagingan namin dyan. Kaya lang napabayaan na yan, nasunog ko. Pero balat lang naman yung nasunog na yan. So, ayan muna, habang hinihintay natin yung mainit na tubig. Ako ito, kape lang talaga, hindi ako nag-aasukal. Kumbaga, hindi naman kasi ako doktor, kumbaga nagbabasa-basa lang ako, kaya minsan nagre-research ako. Meron din palang good effects sa katawan tong kape. Parang ano, yung may antioxidant siya, nakakatulong sa liver, minsan sa heart din, yung ano, yun nga. Huwag lang sosobra kasi magpapalpitate ka pagka sobra ka sa kape o kaya meron kang GERD o kaya acidic ka. So, huwag ka nang magkape pagka ganun. O kaya moderation lang. Ako, ang style ko, hindi ko siya ganong lalagyan ng maraming kape, pupunuin ko yung tasa. Kumbaga para mainitan lang yung sikmura ko. Hindi naman talaga ako yung talagang tawag dito, yung talagang ano, maraming nilalagay na kape. Sandali lang, kumukulo na yung tubig natin.
Palawan ko ng konti ito. Okay. So, ayun, dinagdagan natin konti yung ininit natin tubig para pagising mamaya ng mga anak ko, tsaka si misis naglalaba eh. Pag gusto nila magkape, eh, may nakapondo tayong mainit na tubig. Ako, ito yung pinaka-scooper ko sa paglalagay ko sa isang tasang ano, yung tubig dito sa paglalagay ko ng kape. Ginagawa ko minsan puno. Yan, puno siyang ganyan. Pagbuhos ko, pag hinalo ko siyang ganyan, titingnan ko kung depende rin sa ano ko eh, sa panlasa ko, kung ayaw ko na masyadong mapait, okay na. Pero pagka gusto ko yung medyo mapait, yung nararamdaman kong gusto ko talagang malasahan yung kape, dinadagdagan ko. Sa ngayon, eh, okay na yung isang ano, isang scoop na yun. Yan. Siguro mapapansin nyo tuwing umaga, <laughs> hindi nawawala sa akin yung pagkakape. Siguro maliban sa nakaugalian ko na sa araw-araw, parang hinahanap na rin ng panlasa natin yung kape. Eh, minsan nga, yung parang nagdadalawang isip tayo kung may benepisyo ba o nakakasama sa katawan yung kape. Hindi tayo doktor, kumbaga ano lang, yung minsan panlasa, at saka minsan siyempre may kasamang ano, may halo ng pagre-research to eh. Kung may maidudulot lang maganda sa atin yung pag-inom ng kape. Sa mga nabasa ko, minsan nagre-research ako sa Google, nag-google ako, kaya minsan sa YouTube may mga doktor na nagpapatotoo nito. Yung kape daw eh, antioxidant. Hindi ko naintindihan yung antioxidant, pero parang maganda sa katawan. Ngayon, nakakatulong din siya sa liver natin o sa atay. Kung meron ka mga fatty liver o kaya yung papunta na sa mga hepatitis or may mga cirrhosis ka na, yung mga malala, ito, malaking tulong yung kape. Hindi ko naman sinasabing nakakagamot siya. May tulong, may tulong talaga siya. Ako kasi, mula nung magkaedad ako, naging Health conscious na ako maliban sa, siyempre may mga pagbabago sa katawan, may mga nararamdaman ka. So bawat galaw mo, parang nagdadalawang isip ka kung kakainin mo or hindi. Kumbaga, lumalabas na maselan ka na lang, di ba? Parang napakaselan mo na lang sa ganon mga pagkakataon. Pero dahil ngayon, nakaugalian ko na. Pero ako, hindi ako naglalagay ng asukal. Parang ganun lang, raw na kape lang saka mainit na tubig. Minsan nga may mga napapanood ako eh, maligamgam na tubig lang eh, maganda na ang benepisyo sa katawan natin. Tapos eh, yan, nadagdagan pa nga ng kape, antioxidant, nakakatulong sa panlinis ng liver natin. Kasi yung liver pala, yan lang lahat ng sumasalo ng toxin sa ano eh, yung ina-absorb ng katawan natin eh. So, para ma-detoxify yung ano mo, nakakatulong itong kape sa liver. Tapos sa puso naman, pagka sobra ka sa kape, may tendency na magpapalpitate ka pag malakas kang uminom ng kape. Kumbaga, lahat ng bagay eh, moderation din. Eh ako nga, yun nga, sinasabi ko dahil araw-araw iniinom ko na ito, umaga, tsaka yung pagkahapon, pagka wala akong ginagawa. Kasi pakiramdam ko, pag umiinom ako ng kape, eh, nare-relax ako. Nawawala yung stress ko sa katawan. Tapos yung kumakalma yung pag-iisip ko. Parang relax na relax ba, ganun. Lalo na pagka may mga iniisip ka, ganyan. Ito yung pinaka, ano ko, pampawala ng ano, mga stress, parang stress reliever yan. Saka siyempre nainitan yung sikmura mo, ganyan. So yun ang istorya ng kape ko sa araw-araw. Siguro mapapansin nyo sa mga video ko, pag nagsisimula na talaga ako, pagkatapos kong maglakad-lakad dyan sa labas, eh, may kahalong kape na. Buti nga wala pa yung pamangkin ko, yung bata eh. Pagka nakita na ako, si Caitlin, pag nakita na akong umupo rito, kahit saan pa yon, <laughs> sasabayan na ako magkape. Kumbaga, kukulitin na ako rito. Tapos kung ano yung makikita niyang, kung merong pagkain o ano, sasabayan na ako rito. Pero pagka wala, magkukulitan na lang kami. So, ayan. So, ngayon, dahil nga, ano, <laughs> sabi ko kay Mrs. Air fry na lang para hindi na, eh, naglalaba, nakalimutan. Ginawa niya, nilagyan ng tubig, nilaga doon sa, yan, dyan sa kalan namin na yan. Siguro nawala na sa isip niya, naamoy niya lang, ayan, sunog. <laughs> Sunog. Kasi ako wala ako, naggaling ako sa paglalakad nito eh. Ayan, oh. Ito yung pinaka-almusal ko niyan, nilagang saging, tapos kape.
Yan, ha? Hindi ko naman lahat ini-encourage na uminom ng kape kung gusto lang po nila. Eh ako, dahil nga yan, pampawala ng stress, pampakalma ng isip, ganyan. Kaya nagkakape ako. Okay? So, yan po. Sana may konti kayong natutunan tungkol sa kape. <laughs> Pampawala ng stress ko. Ewan ko lang po sa iba, no? Pero para sa akin, ganun. Yan po muna ang video natin ngayon. Yung tungkol na naman sa kape. Pag-aalmusal. Ayan, no? Itong almusal ko na to, healthy to eh. Mga organic yung saging namin dito. Kumbaga, tinubo mo lang, bahala na siya lumaki, tapos lalabas yung bunga niya, ito na yon. Medyo maliit lang ito, no, dahil nung panahon na nagbabagyo, nag-uulan, kasalukuyan nila nagbubunga, kaya hindi masyadong malaki. So, yun po. Yan po muna, mga katatay, at may na-share na naman akong bagong video sa inyo. O, sa susunod naman pong vlog, magkita-kita na naman tayo. Sana may natutunan po kayo at kung nagustuhan niyo po ito, eh, mag-comment kayo or mag-like kayo or kung may gusto niyo pa po kayong gustong idagdag tungkol sa kape, tungkol dun sa nalalaman nyo, eh, welcome po kayo mag-comment dyan sa box po natin para meron po tayong interaction para sa pag-iinom ng kape. Sana makatulong po. Maraming maraming salamat po. Bye-bye.